Kaliwat kanan kilos protesta. Yan po ay atin pong tatalakayin. Nasa kabilang linya po natin para po mahingan po ng mga karagdagan pa mga detalye, kanila pong mga hakbang kaugnay po sa mga isasagawa o isinasagawang demonstrasyon. Si Major Hazel Asilo ang tagapagsalita po ng National Capital Region Police Office, NCRPO. Major Asilo, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Major.
Magandang tanghali po at sa ating mga taga-subaybay, magandang tanghali rin po.
Opo, Major, kamusta po ang inyo pong pagtutok sa seguridad dito po sa Metro Manila? Lalo po ngayon, meron po mga kaliwat kanan po mga kilos protesta ang iba't ibang grupo. Yan po ay kanilang panawagan laban sa korupsyon. Kumusta po, Major?
Sa ngayon po, patuloy po yung coordination natin sa ating allied agencies, ganun din po sa kalapit na mga regions para po kung sakali man po na kailanganin natin yung dagdag puwersa na kasalukuyan na po namang meron tayong nakalatag at meron tayong numbers na i-deploy kagaya po nung mga nakaraang araw, is meron po tayong nakaantabay na support units po para magbibigay din po sa atin ng dagdag na puwersa kung kailanganin po natin. So yung ating pong coordination din sa ating local government units, ganun din po sa iba pa pong agencies para po yung mga nakalatag po at ilalatag pa nilang mga kilos protesta or yung mga pag-organize po ng kanilang rally is ma-monitor po natin at alam po natin kung ano yung mga hakbangin pa natin gagawin para po masiguro na magiging payapa po ang ating yung mga gagawin po nilang protesta.
Mm-hmm. Aha. Alright. At meron pa pong, bukod po dun sa, oh, tama, no? Last, and itong Friday, September 12, meron pong Black Friday protest. Though ang sinasabi naman po ni Acting PNP Chief General Nartatez, ay so far ay generally peaceful. Pero meron pa pong sinasabing malaking event sa September 21, Major Asilo. Kumusta po ang inyo pong pagtutok doon? Malaki po ito, ang yun po sinasabi ng mga grupo.
Yes po, gaya po ng mga naging paghahanda namin nung nakaraang linggo, yung Black Friday protest, yung nung Sabado po, magde-deploy pa rin naman po tayo ng Civil Disturbance Management Contingents.
Mm-hmm. Opo.
May dagdag na puwersa po mula sa ating Reactionary Standby Support Force at handa po yung ating mga mobile at foot patrols para po masiguro ang kayusan ng mga gagawin po nilang protesta.
Aha. May additional forces pa ho, Major?
Yun po yung ating kino-coordinate sa ibang region gaya po ng Pro 3 at saka ng Region 4 at paulit-ulit po rin naman yung ating paalala sa ating mga kababayan na ipahayag po yung kanilang hinaing sa mapayapang paraan.
Mm-hmm. Aha.
Kumbaga po kung kakaroon po sila ng pagtitipon sa 21 is gawin po natin ng mapayapa para po mas Maipahayag natin ng maayos kasi kung magulo po tayo, hindi naman po yan yung ano na layunin natin.
Mm-hmm. Yun lang, oo.
So ipahayag po natin ng maayos at ng mapayapa para po mas mapakinggan po tayo kung ano yung mga gusto nating sabihin.
Opo. Major, meron lamang po akong isang concern, ano, kasi merong mga grupo, hinihikayat po nila yung mga lalahok doon sa demonstrasyon sa Setyembre 21, either Luneta man yan or somewhere else, ano po, eh magsuot ng, tawag doon, mask, bonnet ba yun o ano, or takpan yung kanilang muka. Yun ho ba'y papahintulutan po natin ng NCRPO, considering na yan po ay maaaring magamit ika sa masamang gawain, Major?
Yes po, tama po kayo dyan kasi kung gagawin, sa amin po, kung gagawin niyo pong maging mapayapa at ang inyong reason lang sa pagpoprotesta is para ipahayag yung inyong mga saloobin at mga pananaw, bakit po kailangan pa na mag-mask? So, ito po mga organizers nito, kinakandak na po natin yung coordination dito sa mga nag-o-organize nitong mga kilos protesta na ito para po maitanong sa kanila kung ano po ang use ng paggamit nila ng mask. Kasi kung pwede naman po na ano, kung mask halimbawa po na katulad lamang ng ginamit natin noong COVID, na sa bibig lamang po or sa ano, pero yung full face po na magko-cover tayo is parang magkakaroon pa po tayo dyan ng panibagong additional security.
Opo. Security issue po yan.
Opo, tama po.
Oo.
Kaya po yan po yung kino-coordinate natin dito sa mga organizers nitong mga anong ito, nitong mga kilos protesta na ito, na bakit kailangan pa po. So yan po yung isa sa mga ano namin magiging focus namin dito sa ating pakikipag-usap dito sa mga organizers po nito.
Opo. Ma'am, bukod ho doon sa Luneta, ito meron pa, no? Trillion Peso March sa EDSA People Power Monument. Other venues, kamusta na po? Lahat ho ba yan ay may permit, Major?
Sa ngayon po, nakikipag-ugnayan pa tayo sa local government units sa Manila at saka po sa Quezon City since sila po ang mag-i-issue ng mga permit dyan sa mga organizers po ng mga protest rallies na yan. So nasa sa kanila po yan kung ano ang magiging ilalatag nila na guidelines regarding po sa pag-i-issue nila ng permit para sa araw ng 21 or sa linggo po.
Opo. Ma'am, meron ho ba kayong mga nadedetect po na, o namomonitor na anumang security threats or other concerns sa mga isasagawa po na o mga isinasagawa pong kilos protesta?
As of date pa naman po, dun sa ating intel monitoring is wala pa naman po tayo nasasagap na info na ito po ay magiging marahas or magkakaroon po ng hindang activities or gagawin itong ating mga magkikilos protesta. Kaya po patuloy pa rin po yung ating ginagawang pagmo-monitor kung ano po yung mga grupo, sino-sino po ang mga grupo na lalahok dito at kung ano po yung magiging aktibidades nila para sa araw na ito.
Opo. Opo. Ma'am, tama ba? Katuwang nyo ang AFP dito? Hindi lang po PNP ito, di ba?
Nagko-coordinate po kami sa AFP kung ano po ang mga magiging aksyon namin at ano po ang magiging deployment na gagawin namin regarding po dito sa activity na ito.
Alright. Baka meron ho kayong mga gusto pong panawagan pa, Major Asilo, kasi po dito sa, although ito, malamang binabantayan nyo rin po ano po yung sa online, kasi doon sila talaga humihikayat ng mga lalahok doon po sa mga dito sa malawakan demonstrasyon. Baka meron ho kayong mga nais pang ipanawagan sa ating po mga kababayan, sa mga organizer, yung mga gusto pong lumahok, ano ba yung mga pwede at mga bawal na dalhin o gawin diyan po sa mga kilos protesta, yung pagsusunog ba ng FEG, papayagan pa rin ba yan, Major?
Regarding po sa pagsusunog, yung pong ating i-deploy na mga personnel po sa araw ng 21, sa 21 po is magsasama po kami ng taga-DENR kasi po sila po ang makakapag-decide kung sila yung kanilang pagsusunog po ay nagko-cause na po ng kumbaga may environmental hazards na po.
Opo.
So sila po ang magde-decide niyan. Ang lahat po ng lalahok na i-deploy po natin is meron po silang kanya-kanyang kumbaga expertise para po matugunan namin yung mga ginagawa din po.
Alright. Aha. Division of Labor. Opo, opo.
Yes po, tama po kayo dyan.
Opo. How about naman po doon sa mga government offices? Kasi last Friday, though walang pasok yung Senate no, last Friday, yung sa ano lang, sa Kamara, ano, sinugod po itong Senate, pinagbabato po ng, tama ba, itlog ba yun? Kung ano man yung mga pinagbabato nila. Kamusta naman po yung pagbabantay po ninyo sa mga government offices, just like yung binanggit po natin, Kamara, Malacanang, sa posible pong pagsugod, pagdumog po, ito po mga demonstrador po na ito, dinoble, triple nyo na ho ba yung inyo pong seguridad, yung inyo pong mga tauhan dyan po sa mga lugar po na yan?
Yung mga areas po na karaniwan ngayon lately na pinupuntahan ng ating mga protesters, na mga ralista, meron po tayong mga naka-standby na CDM contingents dyan na kung halimbawa man po na merong may nagkakatipon, meron po tayong agarang idinideploy sa mga areas na yan para siguraduhin po na yung ginagawa nilang pagpoprotesta is hindi po nakakaabala dun sa opisina or sa agency na pinuntahan nila at hindi rin naman po nagiging marahas or nakakaabala po sa ating publiko.
Opo. Last na lang po, Major, at maximum tolerance pa rin po ang paiiralin at syempre, ito may statement na rin po si Pangulong Bongbong Marcos na ginagalang po niya ang karapatan ng taong bayan. Are we ready? Are we sure? Makakatiyak ho ba tayo na hindi po matutulad ito pong mga isasagawang demonstrasyon po dito diyan po sa nangyari sa Nepal or either Indonesia, Major?
Yes po, ginagalang po ng at kinikilala po ng NCRPO ang karapatan ng bawat mamamayan na magpahayag ng kanilang saloobin. Maging ito man po ay sa pamamagitan ng kilos protesta o yung pong pagtitigil pasada. Ang mahalaga po, gawin po natin ito ng mapayapa at maayos na paraan ng hindi nakakapinsala sa kapwa at hindi rin po nakakaabala sa publiko. Kami po ay nakaantabay upang masiguro po ang kaayusan at kaligtasan ng lahat. Kami po ay handang umalalay saan man at anumang oras para po mapanatiling ligtas ang ating komunidad. Kami po sa NCRPO, kami po ay laging naka-maximum tolerance po sa lahat po na magiging mga rally. Kaya lang po, kung halimbawa po man na mag-e-escalate po itong mga pagpoprotesta na ito at yun nga po, nagkakaroon na po tayo ng issue doon sa security ng ating mga kababayan na hindi naman po nagjo-join sa kanilang pagprotesta, is doon po kami mag-e-elevate din po ng aming gagawin kung paano po natin maiiwasan na magkaroon pa po ng dagdag na karahasan.
Alright, marami pong salamat, Major. Asahan po namin sa mga susunod na araw. Amin po kayong aabalahin para po makakuha po ng mga karagdagan pa mga updates, mga detalye kaugnay po dito. Sana naman maging maayos, maging mapayapa po ang mga isasagawa pong demonstrasyon. Marami pong salamat, Major Asilo. Magandang hapon po. Ingat po kayo. Good luck po sa inyo, Major.
Maraming salamat din po.
Salamat po. Yan. At good afternoon si Major Hazel Asilo, ang tagapagsalita po ng National Capital Region Police Office.
Balitambayan.